Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon ng August 14 at syempre tutok na, mga kalaki, dahil dito pwede ka pong humabol ng taya dito sa mga 2 digits, sa 3 digits, sa 4 digits, sa 5 digits, sa 6 digits. Ano po, lalong-lalo na po sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok po sa atin, okay? Sa mga hindi po nakataya kanina, sa hindi po mga nakalaban, aba, dito po kayo tumutok, mga kalaki, dahil fresh na fresh, bagong sumada po, mga kalaki, at huwag nyo ini-small ang aming mga lucky numbers dahil lagi po kami nakakapagpanalo rito. Araw-araw yan, nakapost po yan sa Facebook, ang mga winners namin. At baka ikaw na ang susunod nating winner. Okay, mga kalaki, kaya tutok na po rito. At syempre po, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin, tandaan niyo po at 3 days po inaalagaan ang lucky numbers natin bago po bibitawan or palitan. Kaya ready ka na ba? Kunin mo na ang mga listahan mo, mga kalaki, at magbibigay na tayo ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan, syempre, inom muna akong tubig. Lagi ako nauuhaw. Okay mga kalaki ha. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa inyong lahat po, mga kalaki. Okay? At syempre po, mga kalaki, sa mga nagtatanong po sa akin kung pwede daw pong i-rumble ang mga numero namin, pwede po, mga kalaki. Lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan, na mga nanonood pa lang, pwede pong i-rumble ang 2 digit, 3 digit at 4 digit. Okay? Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Nasa sa inyo po yung kung gusto niyo pong i-rumble, okay? Umpisahan na po natin ang 2-digit lucky numbers mo. Pwede po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto, sa STL, sa 2D Lotto, sa National at sa Jueteng. Ito pong 2-digit, 3-digit, 4-digit. Kaya ito na. Umpisahan na natin. 2, 24. Oh, kay Lola Carmen yon, yung 2, tapos sa asawa niya yung 24. At syempre po, ang pangalawa po natin ay number 11, 29. At ang pangatlo po, number 16 at number 20. Yan po yung 2-digit lucky numbers. At isunod naman po natin, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 721. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 938. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Number 605. At syempre po, mga kalaki, na po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Ito naman po ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na rin, mga kalaki. Number 2158. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 6936. Ayan. At ang pangatlo po ay number 7244. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit at 4 digit. 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Tayaan niyo po yan maya-maya, okay? Pero bago ko po ibigay ang 5 digit at 6 digit lucky numbers mga kalaki para sa masusugid nating mga lucky followers, aba, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na kinukuha ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan ng private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. At baka mali po kayo ng napapanood dahil kinukuha lang ang video namin tas pinopost. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account yan at subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot dahil mga fake po sila mga kalaki, okay? At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Kaya ingat-ingat po kayo. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon ha. Napakadali pong hanapin. Red Parunquin po. Ito po i-check nyo po lagi ang followers. Pag marami po ang followers, kami po yan. Ito po, 320,000 plus po, Red Parunquin. At syempre po mga kalaki, meron po tayong main account, yung kalahating milyon na followers natin. Pero ito po ang ginagamit natin ngayon ha. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Okay, yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 447,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Pag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit. Depende po sa tatayaan mo. At syempre, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman baka dito swertihin kapag na-code ko yan, okay? Pag natutukan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad. Tandaan niyo po sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko, sa mga sasali dyan sa private consultation. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin ng mga fake account, okay? At syempre po sa mga sasali po ngayon, ay hahabol kita sa discount para member ka sa akin ng 3 months ngayong August, September at October. Okay mga kalaki, try mo na, baka dito swertihin ka, baka dito mapalarin kang manalo. Mapapasama ka pa sa Book of Winner namin. Okay, eto na po mga kalaki ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Umpisahan natin sa 5-digit number 28, number 13, number 21, number 34, at number 16. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 23, number 27, number 30, number 15, at number 9. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Ito na po, number 22, number 35, number 39, number 19, number 4, at number 27. At ito naman po ang pangalawa, number 33, number 38, number 21, number 25, number 19, at number 6. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay? At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, sa De La Peña family po ng, uy, Dasmariñas, Cavite, sa Dasma, hello po sa inyo dyan. Sa De La Peña family, ayan po kila Ate Gelay, shout out po sa inyo. Maraming salamat po at nanonood daw sila lagi sa atin. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa weteng, bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, uy, Bulacan naman po tayo sa may Hagonoy, Bulacan po. Sa mga driver dyan, suki natin yung mga taga Bulacan na yan, ano. Mga tricycle driver, jeepney driver dyan. Hello po sa mga bus driver dyan. Kila Kuya Celso, shout out po sa inyo. At kila Kuya Atoy, hello po. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 642. Bibigyan ko po kayo ngayon mismo. Pag-aaralan ko lang po yung code na binigay nyo. Okay? Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, message lang po ng message, comment ng comment, at dapat nag-share at nagfa-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may lucky numbers ka pa. Oh, good luck!